Di ka mangambak?
Isa, isa, ay, tabangan.
Dili kami guys, basig balikan mo dyan.
Ayaw na lang ko ayak, yara. Yak, yara.
Tawawagan, bugat-bugat na.
Ayaw na ko. Ayaw na ko akay ma.
Itong flo itong floater dadalhin sa pan
Buwa na kuya.
pa, pagtulong-tulungan kay dalon sa dagat, dadalhin sa laot.
Sana lang.
Ito uh, kakargahan itong ano, itong lambat na to para
Yay. Samot nimo kon.
dadalhin sa laot.
Yay.
Dili mo daw, may dili kay puro tiguan.
Uno, dos, tres.
Ay, grabe man yung bugata na ini.
Ah, ah, yan oh.
Dili ra po dito kan kuan kay nato. Uy, dito ka dito, dito.
Dito
Di na kadaog na eh.
Daghan kay mo dia. Pikas.
Ano na ito gawang?
Okay guys.
Ito, ito.
Nandito kami ngayon sa Bayanihan guys, Bayanihan.
Kayang-kaya buhatin mga ano to, mga bantay dagat ito.
Oh, yan na may kami doon sa ano.
Mga tao ni Sir Alejandro, ano.
Ang foreman namin ito si Toto. Toto Lison yung head namin dito. Ito. Pag may makina kayong masisira, ito ang ano niyo.
Sirain mo. May na ikuha na i-vlog na yun.
<laughs> Ito, tanawan na ninyo, tanawan yung yung mga kaugalingon pag na-upload ko ito, YouTube ito, buong kalibutan to.
Magpakilala ka naman to para makikita ka ni Mayor.
Oh.
Wala, wag kang, wag kang mag-ano-ano.
<laughs>
Kakain kayo ng ano-ano.
Lahat ng makina na inaayos. Lahat, sira.
Hindi. Sa plano to.
Maglisod mo matag atraka ni sir kay Pumatay, kuan day.
Ibot na gani kung paano wa pay takan sa isda.
May ating Na, maglisod ta na nang oy.
Sa plano, sa plano tagay ko plano ba? Sa plano nimo to.
Para mao gyud sa proseso sa una.
Unsa nga posisyon to?
Katong ba pamundo tanan, tantawon to tanan, palutawon to.
Dili dili sa umon butang pisi lalom.
Dili na.
Ah. Di bahon?
Tapos ang mga tao na ana dito ah, kalaskas padung taga tanan na to.
Ah, naman mo nagbirang
Kinahanglan pamabaw tanan. Tanan pamundo, tanan to siya.
Iya man lupad, dili sa kuwag tabon.
Hindi wag tabon. Lupad gyud na siya.
Eh, sigurado mo na, pag alsa nimo na, malupad na.
Hmm. Pag mabaw na ana, ada na na nagsibot. Ana ra. Mao lagi utang na to niya. Kay mga ice pod, di ko ta makakuha kayo og ice pod.
Kamata nimo.
Guys, Ay.
Ay, wa pa man ni ayos.
Kay alisan na ito si mo loud.
Oh.
Diretso mo na ayos dito. Ah, ay, saan dito?
Oh, dito mo na. Hmm.
Pag humag ka na. Ah, ay.
Tor dito guys.
Hmm.
Ay, sa, sa flooring.
Tubig ko guys. Dito siya patyon sa ice.
Mo na oh, mo na proseso dito.
Tawagan to sa mga daa sa
Ya, wa bagay taga plaster trapal sa flooring, ya butangan ng flooring ay daan.
Oh. Di sir ta magkuan dito ha.
Ang trapal ko duha pa kabot.
Kung maabot ang ayos diri og trapal, pwede na magnahinay dito.
Abtang kita ani ate kalas dose ni.
Kaya harga po sa una sir, abot. Ang trabaho na kanya hapon.
Ya, la ay. Kapag ice.
Ha?
Ang pangtubig sa kuan karon mga tao.
Ay man lagi sila magplano kay di man sayuhon, dugay man makabot.
Mao na nang kolera. Nay, nay, nay dagat. Pwede na krudo dito.
Ah, ito guys, ito ang tama natin gagawin. Uwi muna tayo, kakain.
Para to mo.
Ngayon mo to sa magkuan sa pambayad sa ay, kung satam to ya. Kaya ni Benji dito, standby ito.
To ah.
Oh.
Pudol to ah.
Hmm.
Kuya, kini si kagawad ug unya patalas dose dito, ah, pagod dito
Natapos dito.
Kan, ama to yung partner si Jake. No, ano lagi?
Na, ay, ako ang partner na daga zero diri.
Di ba ngano, nga di ba ngano nya.
Ay, ah, nag silos mo sa kuha nga yung asawa mo dito sa kuha.
Uy, Silos di ay.
Hala.
Kanang imo gyud ka playboy.
<laughs>
Aw na diha. Kanang gyud imo ka playboy.
Kita ka na sa YouTube karon kay.
Ang problema kay narito naman ito. Kulira na.
Impas ka na, Jake.
De edit ni edit.
Ipinsa mo daw.
Edit edit ko ni kay paparts ko ni.
Ah.
Wah, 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 galing. Dito tayo na na ganyan sa five hundred ang ano sa kuan.
Ah, sa sa.
Section.
Ah, nanarbaho Jake.
Ah, gibawi niya yung istorya oh.
Ay, mga tulo sa kilo.
Kung pangulo ko dili.
Buto, ini bawa ko naman kay maglubot ko na.
Okay guys, tara.
Wala ko dito ko ano yun.
<laughs>
Ano ito? Ah, bahog.
Aga po
Tara, tara, tara.
Taran-taran kayo nila.
Tawagan na si Juan.
Tao pag itong ito taton lang.
Ano tawagan? Tawagan na si na. Ano
Wala mo pagkating mga ano day. Oy, mga existing nga na. Hindi mo gibutang.
Ay, may sobra na to dito.
Ah, buhay gidas ko ay.
Ha?
Gida. Gidas lawigan.
Ah, sobra naman to.
Papanis kang lolo.
Ay, puto sa buya, okay, kita.
Oh, sa buya.
Grabe na.
Saba, oh, saba.
Trabaho ni mga grabe na tong trabaho.
Ah, to ni diri na ka mga ato ba kuha siya imo sa kuan.
Duyan.
Iyang iya to gi kuan ra sa kanang yang manok.
Ang nagkuha siya ato itong sobra na to dito.
Ayang ayang patik diya nga mo gubot.
Oo.
Na, dunggan na po kakaroon, check.
Ang kuha okay rin. Dito ka to sa Ato ulit yung Bili. Oo, gidata na ni. Ina na ko si Billy dan magtabas ato.
Eh, pagka hindi pa dumating yon, baka ito muna ang gagamitin namin. Ito, pwesto namin yung pinanggalingan ng isda. Ayan. <laughs> Bro natin. Kilala ka naman bro. Eh, para.
Jimar, Bro Jimar.
Bro Jmar, Bisandiin. Ito ito yung ano, ito yung ginagawang cottage. Ito mga bro natin. Sir, good morning.
Morning.
Ito mga kasama nating mga bantay dagat. Sir, pakilala ka naman sir, kasi naka-YouTube tayo.
Ah, si Kuan, ah, retired Master Sergeant Alejandrino, team leader sa Bantay Dagat.
Okay. Sige, kaso.
Guillermo Sura, sir.
Operator sa Lansa.
Operator sa Juan, Bipar.
Okay. Ito kasama natin mga B P A R dito kay kay Sir Alejandrino. Sika bro Guillermo Lusora sa Barangay Dos.
Sa Bantay
Bantay Dagat na, pero
Bantay Dagat.
Dagat nga kuan.
operator sa Lansa.
Okay.
Operator lang sa
Operator sa Lansa.
Hmm.
Dito sa sa kabilaan dito.
Maglakaw ka, maglakaw ka, maglakaw. Pag mo ana na kalik.
May buntag mga bro.
Okay guys.
Ito mga kasama natin sa Bantay Dagat. Ah, kilala kayo bro, ma naka-YouTube tayo.
Hello. Anghel. Ye, si Sanito, si ah, pare Bubong, pare Nato, o si pare
Ah, uh, Sanito Subairo.
Dito sa Boyro.
Billy Boy.
Okay.
Piliboy. Di naman sa kalitok, no.
Muna yung mga bantay dagat.
Mga Bantay Dagat.
Naka-membro sa United American Tiki Tiki.
<laughs> Hinihintay natin si Sir Joey. Wala pa, wala pa Sir Joey. Sabi niya darating na.
Ngayon, wala tayong saplot, baka magagamit na to kung anong kuan siguro.
Kuan, dakpon ra isa-isa.
Na, pana, pana.
Para
Ate kami nang kami nang para ba para sa para sa paugmad bitaw nga ana ulag tapos na utang green daw.
<laughs> Saplot lagi.
Tapos kani.
Oh.
Para maanam ra. Di na ma tandog sa
Okay.
Matay kasi magdahom na to dong na magkita pa ta karon ba
Bukan matigwang no.
Oh.
Apa na
Pero hidlaon po ka na pang nangigi ba pirmi.
lagi.
Bisag to ako sa Manila, matay mura kog buang dito, himo-himo kog
Gagaw,
himan dito. Oo.
Okay, mananagat, mga tengah piyo.
Eh, lagi.
Lagi na, maglayo-layo lagi. Kuan prosesyon, uli-uli yung simbahan.
Matay.
Kataas-taas ang prosesyon.
Oo.
Naghanap na lang ulit, taga-tubay.
Oo.
Reki lang.
Oo, nana.
Dana.
Oo. Nagkita pa mong Fredo.
Pido ka.
Paho ba?
Aw, yan naman niya.
Ah, amo dia silingan man mi.
Silingan.
Amao?
Silingan man mi dia sa Barangay Dos.
Wa, wa, wa namin magkita na niya.
<laughs> Pamali ato mga kabat.
O lagi.
Pino na pong nila kuan.
Uh, uh. <laughs> Ano de? Ano? De? Ano guyoro na to ni padagat?
Panahon, no, ko magbayad mo na.
Sir Joey ni ana.
Hmm, kay na business man na.
Buwan na akong papel.
Uh,
Naway papel lang papel na sa sponsor lit. Sa lang Manila. Pag babaan ni gikan dito kabayaw ha ito kami. Legal lagi ko L G U na yan.
Mada.
Botong nadugay-dugay ko nataon-taoran ko kasi mada kong giwat.
Ito na esa to.
Tuwa nang ato anong ano.
Tawagan ako din ng makatubag, yung napili.
Paingon na siguro. Yeah, si S B. Wag.
si Randy, si Sir Joey, si, si Sir Leandrino.
Ah, vlogger oh. <laughs> Kontra kini Study Randy ah.
Uh, ito yung ito yung head ng Bantay Dagat.
Kayo kayo niya Gamot ang mula na ni.
Ito no Sir Joey, ito yung head sa all sa tanan.
Duterte. <laughs>
<laughs>
Hello, busy kayo ah. <laughs> Update kayo sa Joey ba.
Dito, dito yung Magallanes gabi eh.
Adi rin na taon eh, ari ari taon ni dire, kay na nagdinga.
Sige, tan-aw ko. Nato mo sa sir dire.
Magallanes oh.
Umaabot pa sa ring Manila, ato pa ni Manila ba.
Aw.
Yan na Joey dire niabot na. Oh, ang kuan na lang, kano na lang sibot na itong ulang kay. Kuan na nagkolekta to ng mata.
Tuwa na, tuwa na si Mada.
Up. Naka front. Tanggalan ng front, ibalik, ibalhin sa rear. Kat katulong sa helicopter may gamita kaya ron dili kay traffic.
Eh, yun sa paingon ako.
Ah, kalag-kalag.
Mga tent, siya ako lagi na to si Jimmy atong Biyernes nga tanggalon ang tent para dito karga. Na sila pa dahil duha ni Tuto ng sila pa duha ni Tuto ng nananggal sa tent.
Mo na nanggal. Pinagsalak ko na lagi.
Sabi ko, hatod pa dito, ibilin pa dito sa niya.
Kadaghang tao dito sa Indarino.
Daghang gani ako na pag-ingat Jimmy. Sahay lang maingon nga di na ako magpahuwa mo.
Pinangga lagi kay niya yung mga tao lagi.
Lagi mo gani, di ko niya.
Musugo pag iblain.
Yung mga bata na ligo.
No, dalo naman sa una. Di na haguon ng mga tao.
Ito yung sasakyan namin, uh, service ng B F A R. Nanda pa nila, nilalatag yung trapal na lalagyan ng yelo para pag na kuha na yung isda doon siguro i bubuhos.
Gulpa na kayo sa rito.
Ayan, may mga styro na dyan.
Sugot na, good na kayo.
Nasugot na.
Okay na naman yun, nakakompleto na, na-slide nila.
Awa, oh. Pwede na mabiyahe gabi eh. Di na madok.
Ang kulang na lang busina. Itong anak.
Ah, sirbato na to.
Bato kay
Ang ikuyan.
Puyo, uh, hatakin lang to, dadalhin sa laot.
Ay, mo na kita to biyahe kadlaw, basta na importante mo na. Tanaw to.
Lalagyan ng ano, lalagyan
Tanaw na to ni mamata ni.
Wa may muharang, wa may muharang na to.
ng mga lambat.
ah, mga pampot, mga bata sa akin, sayo na to.
Ah, sirbato na ko nga na kay ngayon suga na.
Mamaya naman, mamaya naman pagka ano,
Bad!
mamaya natin eh kasi apad.
Totoo na sinog ba?
Paano? Kay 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 kay. Kape magano ta? Oo, ako ka.
Kayo.
Ang tigay mo na lang mamaya ako naginan ito.
Ano?
Ano di?
Oh, oh, oy, may palit ako.
Sige na mo, sige na mo. Tara.
Sa'yo ha ba?
Ah, kalawa tayo na nagkuhan.
Ah, ano na lang dito ipatibura sa.
Ay,
Oo.
Mga tulok ka oras.
oo ma.
Oo, ipatibura may.
Si Sir Joey nagdala ng tinapay pang almusal ng mga boys.
Butan na dyan itong kuan.
Ay.
Ang sibot.
Ah, oh, sibot po eh.
Kay sana man tayo kung namin akong bisiro na. Pero gapon na.
Mamaya naman. Yes sir.
Nagkasunod adlaw.
Thank you, thank you.
Gapon des tuting.
Oh.
Ding, ding tuting.
Tulo, tulo.
Asul.